Cooking show na naman tayo ngayon. Ito yung ating ulam. Anong tawag dito? Yung iba tawag dito spinach, yung mga social. Pero ako tawag namin dito, berdeng alugbati. Taba nito, oh. Tingnan naman. Lutuin natin yan. Wow! Tignan naman ninyo guys, ang taba naman ng alugbati natin. Sarap nito ilagay sa sinabawang G G. Meron pa tayong tira doon na pritong G G. Sabaw natin to guys. Sahog natin. Sabay na natin ito guys. Kamatis. Siyempre hindi mawawalang kamatis. Sibuyas. Ayan, bawang para magka-lasa-lasa naman. Then lagyan natin ng ano to guys. Ah, gabi. Para pampalapot. Yan. Maraming gabi. Malambot na ito. Lagay na natin yung ating pinagmamalaking alugbati. Takpan natin. Kikimpis naman yan mamaya eh, pag naluto na. Saka natin haluin. Wow! Okay na to. Luto na to. Kainan na ito.
Kain na tayo guys. Kain na tayo. Hindi ko na to ginisa guys kasi ang prito naman natin, yung G G naman natin, pinrito natin. Para iwas yung maraming mantika. Ang sarap pa. Mm. Ang sarap ng kombinasyon niya sa, sa gabi. Nakita yung gabi tapos yung dahon ng alugbati. Matamis-tamis. Yung G G natin. Thank you guys. Kain tayo. Mm.